Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, unang araw sa buwan ng Pebrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Samantala, itinatag naman o inilagay ang isang tinatawag na communication hotline sa pagitan ng Philippine Coast Guard at ng Vietnamese Coast Guard. Ito ay naglalayong mapabilis ang pagtugon sa mga maritime incident sa pagitan ng dalawang Coast Guard. Epektibo na raw ito simula sa mga susunod na buwan, ayon sa tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Rear Admiral Armand Balilo. Ang Memorandum of Understanding ng Maritime Cooperation ay nilagdaan na ni Pangulong Marcos at ng Pangulo ng Vietnam noong nakalipas na araw. Si Marcos at si Vietnamese President Vo Van Thuong ay sumaksi sa pagpapalitan ng mga kopya ng nilagdaang kasunduan o exchange of notes sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Vietnam Coast Guard on Maritime Cooperation. Ganon din ang kasunduan sa Incident Prevention and Management in the South China Sea sa pagitan ng Ministries of Foreign Affairs ng dalawang bansa. Ang pagkakaroon ng hotline sa pagitan ng dalawang Coast Guard agencies ng dalawang bansa ay nilagdaan ni Admiral Ronnie Gil Gavan ng Pilipinas at ni Major General Le Quang Dao para naman sa Vietnam Coast Guard. Sinabi ng Coast Guard na mapapalawak nito ang strategic partnership at cooperation sa pagitan ng dalawang Coast Guard para magkaroon ng promotion, preservation at protection ang mutual interest ng dalawang bansa sa Southeast Asian region. Kasunod ng mga hakbang na gagawin, ang dalawang ahensya ng Coast Guard ay magkakaroon ng madalas na bilateral meeting. Pag-uusapan ng ilang mga paksa at detalye ng implementasyon. Matatapos ito sa loob ng 2 buwan. Kasama rin sa pwedeng mapag-usapan ang discussion on possible joint exercises sa pagitan ng Vietnam Coast Guard at ng Philippine Coast Guard. Magkakaroon din ng pinagsamang aktibidad sa anti-piracy, boarding exercises, people-to-people exchanges and port calls. Pinag-aaralan din na magkasamang magpatrolya ang Coast Guard ng Vietnam at ng Pilipinas na patuloy namang hinaharas ng mga barkong panggiyera ng China. Sinabi ng Philippine Coast Guard na ang pagkakaroon ng hotline of communication sa pagitan ng Vietnam at ng Pilipinas ay magpapabilis sa pagtugon sa mga emergency situation gaya ng search and rescue operation, marine environmental protection responses kasama ng oil spill. Mapapabilis din ang coordination sa mga nawawala o naaksidenteng mga mangingisdang Pilipino at Vietnamese sa area ng South China Sea. Kung magkakaroon daw ng dedicated line of communication, magagamit ito sa mga pagtatakda ng gagawin sa insidente, lalo na kapag may Vietnamese fisherman na nahuli ng Philippine Coast Guard na nangingisda sa Philippine waters. Ganon din naman kapag kami nahuling Pilipinong mangingisda sa teritoryo ng Vietnam. Sa nakalipas na mga panahon, ang Coast Guard ng Vietnam at ng Pilipinas ay maganda ang relasyon. May ilang mga Pilipinong nailigtas ng Vietnam Coast Guard at may mga mangingisda ring Vietnamese na nailigtas ng Philippine Coast Guard. Ang pinakang naging highlight ng pagtutulungan ng Vietnam at ng Pilipinas ay nang sinagasaan sa panahon ng dating Pangulong si Duterte ng barko ng China ang maliit na bangkang pangisda ng mga Pilipino, mga mangingisdang taga Mindoro, at iniwanan nakakawag-kawag sa karagatan. Tinulungan ang mga mangingisdang Pilipino ng Coast Guard ng Vietnam. Ito ang pangalawang pagkakataon na ang Philippine Coast Guard ay mayroong hotline of communication sa ibang bansa. Una ay ang hotline of communication na nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at China. Pero ang hotline sa China, kapag tinawagan, kapag may emergency situation, walang sumasagot. At kapag may sumagot, tila nang lalait pa ang China Coast Guard dahil ang pinasasagot ay kanilang tauhan na hindi pwedeng magdesisyon at hindi nakapagsasalita ng Ingles. Kaya ni minsan hindi naging kapaki-pakinabang ang hotline of communication sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Samantala ang Pilipinas at Vietnam magkasama ring itinutulak ang pagkakaroon ng Code of Conduct on the South China Sea. Samantalang ito naman ay labis na kinukontra ng China. Ang China nung una nagsasabing gusto nilang magkaroon ng Code of Conduct sa West Philippine Sea para walang ligalig. Pero sa nakalipas ang mahigit na 10 taon, palaging ang China ang ayaw umusad ang nasabing pag-uusap. Samantala, bagaman ang Pilipinas at ang Vietnam ay may overlapping claim sa South China Sea, sinabi naman ni Pangulong Marcos na kailanman walang confrontation sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. We don't have any confrontations with Vietnam as a matter of fact. At ito ay napag-uusapan sa mga madiplomasyang pamamaraan. Samantala, galit naman ang China sa kasunduang ito ng dalawang bansa, kasunduan sa seguridad ng Pilipinas at ang Vietnam. Samantala, sa pagdalaw ni Pangulo